Tita, tara na.
Dito na pagpagan.
Inwood Tavern. Ha?
Meow, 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 meow. Naku, junk foods pa man din ang nandito, tita. Aga. Oh, junk foods.
Ha? Tuloy po sa Inwood Tavern.
Turn po. Magkakasama kayo lahat, ma'am.
Oo, yes.
Doon na lang po, ma'am, sa gitna.
Sa malaki ano.
Para sama-sama po kayo.
May ano kayo ngayon? May combo?
Ay, mamaya pa yun, ma'am. six thirty pa, seven.
Anong oras? Ah, six thirty pa.
Parang dati pa rin eh. Kakal... Ito nga. Alala ko lang yan dito nang bumalik tayo dito. Where's the C R?
Pwede dito tayo, ano? Ay, dyan ka na.
Hindi, dito na ito.
Dyan, upo.
May hangin dyan.
Upo muna kayo. Asan yung ano nyo? Yung, yung ano, menu ho.
Nino po. Pwede po.
Akin na, kuya.
Minsan ang C R.
Pa. Parang lamig-lamig dito.
Ate, ah, nasan si ate Adin? Nasaan si ate Adin? Kuya, nasan si ate? Jack, nasan si mama mo?
Sinama na ata ni Presyo sa paggala.
Ha?
Ay, nandun, nandun na papunta.
Talaga.
Ah, nag-iikot siguro.
Lagi na lang, lagi na lang yung hinahanap.
Vegetable. Kuya, itong mm, paano na rin kami ng rice, ah,
Shanghai fried rice.
rice na steam.
Steam rice lang po.
Ilang, ilan, good for ilang person tong small
two to three, ma'am.
Ito.
Yung medium po ay four to five.
Ito.
Mga six po yan.
Ano, ah, ilan, ano ba yung combo nyo? Yung combo nyo na parang sa ano, yung maramihan.
Ay, may ano po, yung may rice na.
Oo.
Mga silog lang, ma'am.
Ha?
Mga silog lang.
Hindi, hindi. Yung ibig ko sabihin yung package, ano, wala kayo.
Ah, ito po. Good for ten.
Ah, ito.
Kaunti lang yun, ma'am.
Ay, wag yan. Doon tayo sa ano, doon tayo sa...
Dito na po kayo, pili na lang kayo ng mga ano.
Yung rice ay kahit hindi na te.
Ha?
Yung, yung mga rice kahit hindi na, yung siguro.
Ha?
Aba, hindi pwede to. Yung, yung iba may gusto ay rice.
Ay sabagay.
Ang alin?
<laughs> Rice. Eh, wag na daw rice. Yung iba gusto ay rice.
Ay, wag ka na mag-rice.
O, ikaw ang wag mag-rice. <laughs>
Oo. Hatiin nyo na ulit. May pwedeng pansit, sabay may rice.
Oo, sige ito kuya. Oo, itong rice kuya. Ah, dito sa large. Ay, ilan na nga ito?
Ah, wag, yung,
six to seven po, ma'am yun.
six to seven. Para hapunan na natin ate. Kasi lulutuin pa naman ito.
ah, ah, ganun.
Ha? six to seven?
Ilan po, ma'am?
Um, ilan, ilan tayo?
Ilan ba tayo?
Mga ano, mga apat siguro kuya.
Apat po. Apat na large.
Mm.
Steam rice.
Gina Cecilio po.
Tapos,
Ano, sharing na yan.
mm, mm, mm.
Yung lahat sharing, oo. Huwag yung solo-solo.
Tapos, Chami gisaad.
Meron kami dito, ma'am. Yung iba.
Yung bilao nyo. May bilao kayo?
Wala po, ma'am.
Wala.
Ito po. Same lang yun, ma'am, sa rice saka sa ano, pansit. Yun lang yung size niya.
Mm. Ate, ano nga ang gusto ni kuya pati?
Kung may, ano,
May sinigang, mga ganon, may
kung may ano dyan, basta gulay lang.
ah, gulay. Anong gulay niyo, kuya?
Ito po, ma'am. Mga broccoli, torta congrejo.
Ayan, torta kongreho.
Ilan po, ma'am?
Paano ng tatlo?
Tatlong torta congrejo.
Tsaka chicken, ah, fried chicken na ano ha, na crispy. Crispy ha, kuya, yung crispy chicken.
Ano po?
Ah, fried chicken na crispy, meron po ba?
Meron po, ma'am. Yung Inwood fried chicken.
Asan siya? Ayan, mangungulik.
Ayun po, ma'am.
Ayan.
Yung medyo, ay, ito, hindi pala yun.
Ito nga. Ayan. Oh, ito.
Yung medium po ay half chicken, large po yung ano, whole chicken.
Ah, ganun.
Mm.
Tapos, kahit isa lang nito. Isang, oo, isang large.
Isang large po.
Tapos, stir fry. Ate.
Hindi ako ano nandiyan dyan na eh.
For, ah, asan yung gulay?
Kilo pork chop. Gulay po, ma'am.
Ah, meron na pala kami.
Ay, may gusto niyo po sabaw.
Oo.
Ah, meron na.
Mayo.
Sabaw.
Meron na pala. Okay na yan, okay na yan.
Hipon, baboy, bulalo.
Tilapia ano.
Sinugno, tilapia.
Sinog na nga.
Yung binata po.
Ha? Sinugno. Sige, ito kuyang ano, itong itong grill, ito, ito, to.
Ito po ang grill platter.
Oo. One one ano. Sige, ito na lang.
Opo, puro, puro ano po, four in one.
Mm.
Isang grill platter.
Ano tong isa? Chicken wings.
Opo ma'am, chicken wing.
Ay, teka. Ito, kangkong with bagoong.
Special pa.
Mm.
Ilan po niyan ma'am?
Mga apat.
Apat po.
Mm.
Ano yung magkasama niya sa kangkong?
And, ano ate, ah, iba-iba yun.
Iba, iba lang. Wait, ah, ah.
Oo.
Special.
Mm. Itong salpikaw nga ay ano nga.
Mixed seafood po ma'am. Ano po? Tahong, hipon, pusit.
Mm.
Halo-halo asawa ko.
Ayun, halo-halo. Ilan tayo? Halo-halo. Ilan yung ha maghahalo-halo? Bilangin niyo. Joanne, pabilang mo nga yung maghahalo-halo. Yung gusto maghalo-halo.
Halo-halo na lang.
Oo.
Halo-halo na lang.
Halo-halo at saka pansit. Ano kaya?
Okay na lang.
Ayun na lang pala kuya. Halo-halo at pansit na lang. Halo-halo, pansit at toasted bread.
Toasted bread.
Yan.
Ayaw kay C J, ano?
Ay, kay C J ay rice at yun na lang ano. Meron kayo nung ano no, yung isang order na ano. Yung isang order na ang anuhin mo, ang
Bilangin na kailangan lahat tayo.
ang halo-halo.
Bigyan mo halo-halo yan.
Ilan ba tayo? Ilan tayo lahat? Yan, halo-halo din, halo-halo.
Erika, bilang ka isa.
Lahatin mo na. <laughs>
Abi!
Done. Three,
Ilan po ba kayo?
seven, twelve, thirteen, fourteen, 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 fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, thirty. Thirty, kuya.
Trenta po.
Oo.
Thirty.
Thirty.
Si ano pa si Eugene? thirty-one, thirty-one.
Thirty. Hindi, kasama sila doon.
Nasaan pa kaya yun?
Si Eugene.
Mama, check ko lang po yung buko namin. Baka po di po.
Sige, sige.
Sabihin mo.
Kasali ha.
Si Ate Jack kasali na.
Oo.
Hindi mo talaga pinapol si Ate Jack mo.
Oh, kasi yun palang ano na tayo, solve na tayo dun sa halo-halo nila. Yung isang buko ate na malaki tapos nakaganon siya.
Ay, yung mga Dapat kasi
Ay, hindi na, hindi na. I-cancel ko na.
Hindi na, cancel na yung mga ulam-ulam.
Ano na lang, pansit na lang at saka toasted bread.
yung solved na yun.
Toasted bread.
Toasted bread ate at saka pansit na lang.
Masarap.
Ay, hindi na yun.
Parang wala silang toasted.
O, itanggalin mo na.
At di tinapay. Ano meron?
Okay na yun, clubhouse. Kasi magkaiba sila asawa ko ng bayad.
Ba, ba?
May iba eh.
trenta po, ma'am. Kasya po.
Oo. Kasya, sige. Tapos, oo, kasya.
Kasama si Andong doon. Saka mag-asawa.
Di ba doon sa bag ko may pandesal ako doon?
Ah, dala mo.
Dala ko.
Sige ate.
Kainin ko yun.
Basta na.
Jo,
At bibili na tayo mamaya pandesal.
ay, wag na to. I-cancel mo na yung lahat ng in-order.
Marami yan sa Gemini sa bayan.
Oh, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na yan. Ang ipalit mo dyan ay halo-halong trenta, pansit na apat, at saka
Ano ba inilagay yun, ate? Yung pandesal sa ba inilagay yun?
Ako kasama doon sa, nasa ano?
toasted bread.
Nasa
Kasi teka sa atin yun.
hotel.
Yung large na pansit, teka, nasa ang pansit
Yung,
Ate, yung ano?
dito?
ah?
Oo, meron.
Teka, teka.
Hindi, nasa bag mo yun eh.
Nasaan ang bilao?
Ah, nasa bag.
Alin?
Yung bag ni Mama na isa.
Oo. Saka meron doon ano, prutas.
Yung bag na isa?
Oo.
Di ba andun sa upuan mo kanina?
Oo. Ando doon yung pandesal.
Oo, nandun yun.
Doon sa, di ba pinapatong mo sa akin doon sa upuan?
Ay, ano, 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 oh. Ando doon sa ako. Ando doon sa Kurong Manibuyo.
Ito. Asawa ko alin dito?
Ah, sakyan.
Ah, andun naman pala eh. Andun naman pala eh.
Oo, sa sasakyan.
Ay, kuhain mo.
Kain mo yun ah. Ando doon sa, nasa likod.
Ata, para.
May bilao ka ba, kuya?
Kain mo yun.
May bilao ka?
Yung pandesal.
Wala po, ma'am.
Pandesal.
O saka yung kutsinta, kakainin ko yun.
Ah, wala. Pero ito, good for
Mga ilan po kayong toasted bread yun, ma'am? trenta din.
mga, oo. Magkano ga ang toasted mo?
Hindi ko po, ma'am, alam kung magkano.
Ah, sige, sige. Ano na lang, ah, Mickey B, ah, Canton Sotanghon.
Mickey Beyond po. Ilan po niyan, ma'am?
Canton Sotanghon ay good for ilan ito?
Ganon din po, ma'am. Six, ano po, mga six person, mga ganon.
Ilang ganun? Six, three. Kahit lima na. Ay, di, apat lang, apat, apat.
Limang, ano po, apat na,
Oo, tapos ay toasted bread. Yan yung may garlic ba?
apat na large.
Oo. Yan yung may garlic.
No? Canton with sotanghon po, no?
Mm.
So, saka po, halo-halo, trenta.
Mm.
Sabay trenta ang ano, toasted bread. Toasted po na, toasted bread.
Mm. Pag ba ano, yung, asan na yung inyong clubhouse dito? Asan yung clubhouse niyo, kuya?
Andiyan po, ma'am.
Clubhouse.
Hmm. Hindi pa clubhouse na lang, ma'am.
Clubhouse na lang ano.
Oo, marami yun eh.
Kesa dun sa,
Kaysa sa toasted yun.
Mm.
asan ang toasted mo?
Wala po kaming toasted ma'am.
Ay di clubhouse na lang.
Papasadya na lang kami.
Clubhouse na lang.
Mga ilan po, ma'am?
Ah, di ba ang clubhouse apat? Ano, apat na ganon.
Ano po yun? Tatlong patong sabay apat na gayat.
Oo, apat na gayat. So, isang tao, isang ano, di four. Ah, sampu. Sampu.
Mga sampu po, clubhouse.
Mm. Sampung clubhouse.
Okay na po ito.
Oo.
Hmm, ayun. Sabi mo nga kay Carl, ano?
Kaya ba yung magkakaiba ng kwan?
Magka, magkaiba yun yung isang
Okay na po, ma'am.
Ha?
Titingnan ko lang.
Canton with sotanghon, apat na large, sampung yung clubhouse.
Ay, pwede sigurong ikinsi na lang. Ikinsi mo na lang ang ano, ikinsi mo na lang ang clubhouse. Oo.
Marami yan.
Oo. Tapos, yun, yung pansit na apat. Tapos halo-halo.
Yung halo-halo ay
Okay na yun.
Okay na po yun.
malaki yun.
Oo. Ba, isang buko yun asawa ko, di ba?
Baka gusto nyo padagdagan nyo pa ma'am yung pansit.
Hindi yung...
Parang kaunti na.
Ah, kakaunti. O, di gawin mo lima.
Oo, dagdagan mo.
Mm, lima.
Mga lima.
Magkano bang pansit?
Pansit, four thirty-eight. Lima.
Lima.
Okay na ano.
Okay na po.
Mm, sige.
May, sige, tama na yun.
Mm.
Kasa, kasa sa thirty katao yun.
Oo. Bilangin ko nga ito.
Da, damihan mo ang pansit kahit gano'n ang presyo.
Nasaan na ba yung iba?
Mura lang making ngayon.
<laughs>
Ano?
<laughs>
Nasaan siya ano yung nakakurbata rito?
Nasaan na yung manager nyo?
Andun po.
Tawagin.
Gina-